Labanan ang depresyon sa pamamagitan ng paglangoy. Marami na ngayon ang nakakaranas ng depresyon na sanhi naman ng pagkamatay. Naaapektuhan nito ang sarili, pamilya at trabaho. Ayon sa everyday health dot com, may mga recreational activities upang malabanan ang depresyon. Isa na dito ang paglangoy. Isa sa mga naniniwala dito ay ang aktor na si Tom Cruise. Ang ehersisyo ay isa sa pinakamabilis na paraan upang maging maayos ang lagay ng pag-iisip ng mga taong depressed. Nakakapag-release ng endorphins ang katawan sa pamamagitan ng aerobic workouts. Ang swimming ay epektibo upang maiwasan ang kalungkutan dahil may focus ang paghinga at ang paggalaw ng katawan. Pinatutuhanan din ito ng pag-aaral na pinangunahan ni James Blumenthal, propesor ng medical psychology sa Duke University sa Durham. Nadiskubre na ang mga taong depressed na isinailalim sa aerobic exercise ay epektibo. Para sa Prime T V Updates, ito po si Angelica Villaester.